Hello! Hello guys! Ayan. Nagluluto tayo ng ampalaya. My own version. Hindi ko na po yan inisa-isa. Direct na. Uh, ampalaya, bawang sibuyas. Tapos, nilagyan ko siya guys ng celery. Lagi ko siyang, basta ako'y may celery, hinahalo ko talaga yan sa gulay. Ayan, ampalaya with celery, with egg. Ayan, ayan na siya. Minekos-mekos ko na lang po yan. So yummy, yummy, yummy. Katalo na ang ulam natin ngayon. Ayan. Budget ulam. Basta gulay. Panalo na. Ayan guys. Masarap yan. Mekos-mekos na. Ayan, nagkukulo-kulo na. Hmm, bango. Ang bango guys kasi gawa ng celery. Ayan. Baka mamaya pag in-upload, putol. Hindi ako magkita. <laughs> Ay, guys. Buhay content creator. Basta merong mai-upload. Ayan. Mm. Luto na yan, guys. Ano-anuhin natin kasi hindi pa masyadong ano ang egg. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa inyong support. Huwag po kayong magsawa. Thank you. Di pa ako nakapanuklay, tanghali na. Ayan, kumukulo-kulo na siya guys. Ayan. So yummy. Thanks everyone. God bless.